Pagkatapos ng feeding of the five thousand, hinanap ng mga tao si Jesus. Nagpunta pa sila sa Capernaum. At nung nakita nila siya, tanong nila, "Rabbi, kailan ka pa dumating dito?" Pero si Jesus, prangka, "Hinahanap niyo ako hindi dahil sa mga signs kundi dahil nabusog kayo. Huwag kayong magpagod para sa pagkaing nasisira. Magpagod kayo para sa pagkaing nagbibigay ng buhay na walang hanggan, yung ibibigay ng Anak ng Tao." Tinanong nila, "Anong gawa ang gusto ng Diyos na gawin namin?" Sabi ni Jesus, "Ito ang gawa ng Diyos, na maniwala kayo sa Kanyang isinugo." Pero nagpumilit pa sila, "Magbigay ka ng sign. Nung panahon ni Moises, may mana galing langit." Sagot ni Jesus, "Hindi si Moises ang nagbigay ng tinapay na iyon. Ang Ama ko ang nagbibigay ng tunay na tinapay mula sa langit, yung bumababa at nagbibigay buhay sa mundo." Kaya sabi nila, "Bigyan mo kami lagi ng tinapay na iyan." At dito na sinabi ni Jesus, "Ako ang tinapay ng buhay. Ang lumalapit sa akin ay hindi na magugutom. Ang naniniwala sa akin ay hindi na mauuhaw." Pero marami sa kanila hindi makapaniwala. Sabi ni Jesus, "Ang lumalapit sa akin ay yung ibinigay sa akin ng Ama. At hinding-hindi ko sila itataboy. Bumaba ako hindi para gawin ang gusto ko, kundi ang kalooban ng nagsugo sa akin." Nagreklamo pa ang mga tao, "Hindi ba't kilala natin tong si Jesus, anak ni Jose? Bakit sinasabi niyang, ako'y bumaba mula sa langit?" Pero sinabi ni Jesus, "Ako ang tinapay ng buhay. Kumain ang ninuno ninyo ng mana at namatay pa rin sila. Pero ang kumakain ng tinapay na ito ay mabubuhay magpakailanman." At dinagdagan pa niya, "Ang tinapay na ibibigay ko ay ang aking laman para sa buhay ng mundo." Nagulat ang mga tao, paano niya ibibigay ang laman niya sa atin? Pero malinaw si Jesus, "Maliban na kainin ninyo ang laman ng Anak ng Tao at inumin ang kanyang dugo, wala kayong buhay sa inyo. Pero ang kumakain ng aking laman at umiinom ng aking dugo ay may buhay na walang hanggan." Ano ang tinuturo ng Bible story na ito tungkol kay Kristo? Si Jesus ang tinapay ng buhay. Hindi siya nagbibigay lang ng biyaya, siya mismo ang biyaya. Gutom tayo hindi lang sa pagkain, kundi sa kabuluhan, sa pagmamahal, sa direksyon sa buhay.
Lahat ng sinusubukan natin, success, relasyon, ari-arian, mabilis mawala, madaling kulangin. Pero sabi ni Jesus, "Ako ang tinapay ng buhay. Kapag siya ang tinanggap mo, hindi lang busog ang tiyan, busog ang kaluluwa mo." Ang pagtanggap kay Jesus ay hindi lang tungkol sa paniniwala sa isipan. Ito ay pagsandig, pagkain ng kanyang salita, pagtanggap ng kanyang sakripisyo, at pamumuhay sa kanyang kalooban. Ang tinapay ng mundo, nauubos. Pero ang tinapay ng langit, nagbibigay buhay na walang hanggan.
Maranatha. The Lord is coming soon.